May nag-request sa akin na i-vlog ko daw tong uh, sa Regalado Avenue na kung saan itong M R T seven ay uh, matagal na itong tapos sa baba pero hindi naaayos at ito ay nakakaperwisyo sa mga motorista. Panoorin niyo mga kabox, kagaya nito. Sa gilid po ng poste na yan, malalim po yan. Siguro mga nasa six inches po ang lalim niyan. Yan po ay nakakasira po ng gulong ng mga motorista at saka pwedeng madisgrasya po. At sa totoo lang, marami na po ang nadidisgrasya dito sa ilalim ng mga poste na ito. For your informations mga kabok, yung uh, Universal L R T Corporations, yan po ay subsidiary ng San Miguel Corporations. It was selected by uh, Department of Transportation noong two thousand eight para po itayo itong uh, M R T seven through Build, Gradual, Transfer, Operate, and Maintain, B G T O M agreement for over uh, twenty-five years concession period. Ang project po talaga nito ay under ng Department of Transportation, mga kaboks. Direct po yan sa Executive Department. So ang ating napapansin lang, sana naman yung uh, D O T R ay uh, kanilang bigyan ng instruction yung contractor na ayusin naman itong baba. Na po, nakakapagperwisyo po talaga ito or perwisyo ito sa mga motorista dito sa nadaan sa Regalado Avenue, Quezon City. D O T R, taon na po ang perwisyo na idinudulot nitong sa baba ng mga poste na ito sa mga motorista. Alam nyo ba ito, uh, D O T R, or hindi? Tingnan nyo po kung gaano kalala ang daan dito sa Regalado Avenue. Ito po ay perwisyo sa mga motorista at inuulit-ulit ko, perwisyo po sa mga motoristang dumadaan dito. Uh, D O T R, alam naman po natin na under construction, hindi po ba? Pero pwede bang pansamantagal lang? Patching-patching lang ba? Tapal-tapalan lang ba? Kasi taon na, dalawa o tatlong taon na na perwisyo sa mga motorista dito. Mapapatanong ka tuloy minsan, parang wala na yung lakas ang gobyerno. San Miguel na ang pinakamalakas sa ating bansa ngayon.
Panawagan lang po D O T R na pa-check naman po, kawawa po yung ating mga motorista dito. Sana po mayroon pa rin kayong power na gabayan ang ating mga proyektong ipinagkaloob sa kanila. Hanggang dito na lang mga kaboks, and maraming maraming salamat po sa patuloy niyo pong pag-suporta at pagsubaybay sa aking mga vlogs. At uh, shout out din po sa ating mga new followers sa Facebook. At ganoon din po dito sa aking YouTube. Maraming maraming salamat po at naway di po kayo magsawang panoorin ang aking mga informative vlogs. At uh, hintayin ko rin po yung may gustong ipa-content sa akin or ipa-vlog. Mag-message lang po kayo dyan sa comment. Maraming maraming salamat and God bless us all. Thank you for watching mga kaboks.